Nag-alok po ng reward si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy uh, sa kung sino po makapagtuturo kung nasaan siya nagtatago, ha. Hindi pa rin niya sinasabi kung dadalo po siya dun sa Senate hearing. Sa pinakabagong recorded audio po ni uh, Quiboloy, pinahuhulaan niya kung nasaan siya at meron daw siyang one thousand pesos. Hindi ko nga masabing tumataginting eh. one thousand pesos reward. Pero ito po yung clue niya. O baka po kayo interesado.
Po ang talinghaga ko, ano? Pakinggan po ninyo. Ako'y nakakubli, di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam, handang ipagtanggol ako sa mga manglulupig na mga tao, kanuman o kalahi ko, upang aking maitayo ang prinsipyong diwa, karangalan, kalayaan ng isang marangal na Pilipino na naisilang sa paanan ng matayog sa lahat na bundok Apo. Sulong bayan ko, ipaglaban karapatan sa manlulupig, di ka pasisiil ang mamatay ng dahil sa iyo.
Sa inyo eh, hindi yan lalabas ng ano niya eh, ng lugar kung saan may mga magtatanggol sa kanya.
Oo nga. <laughs>
Based dun sa clue niya, di ba? Kung saan siya uh, ano, safe or yun nga, pagtatanggol ng mga taong uh, nagmamahal sa kanya.
Safe.
Okay? Muli rin po nga binigyang diin ni Quiboloy na siya ang appointed son of God. Bukod sa kanya, ay appointed din daw ng Panginoon sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Pangulong Bongbong Marcos at iba pang mga personalities.
Eric, appointed son of God to uh, uh, spread uh, and inform the people about the evils of, uh, of uh, the C P P N P A N D F. Kasama na rin ang appointed daughter of, of God na si Lorraine Badoy. O, si uh, Pangulong Duterte, appointed son of God to become president uh, of our country for the time. Ganon din ang uh, ating Pangulo ngayon. Itinalaga siya ng Diyos, appointed son of God for a uh, for his presidency in the time being.